Hello? Yes, this is Artemio Santos. What? Really? Oh, thank you, sir. Thank you, sir. Yes, yes, I know that place, sir. Thank you. Thank you. I will. Okay, bye. Yes.
Ako po si Ria Ibajo, na asawa ni Inigo Ibajo na isang seaman.
Hi, ako po si Melanie Argusino, may bahay ni Ariel Argusino, nagtatrabaho sa Singapore Air- Airlines bilang aircraft technician.
Bye.
Oh, di, ito na ang kape mo. Ay, nga pala.
Hmm.
Sino yung tumawag sa'yo kanina? Nagre-ring kasi yung phone mo eh.
Ah, yung ano, agency, tumawag sa akin. Ah, pwede na daw, okay na daw yung trabaho ko doon, makakaalis na ako.
Ah, mm, kumain ka ng madami. Marami kang lalakarin ngayon. Tsaka para di ka na rin bumili ng bumili. Bawas gastos din yun.
Oo nga eh. Ano?
Mm, salamat.
Uh. Hmm, sarap ng ulam natin ah. Alam mo, na-miss ko yan. Ngayon ka na lang ulit nagluto ng ganyan.
Wala nga tayong budget kaya yun lang ang nabili ko eh.
Alam mo, mas okay na to. Di ba mas okay yung magtitipid muna tayo, di ba? Gulo na talaga dito sa Pilipinas. Dagdagan mo pa ng mga kurakot na politiko. Kawawa ang mga nagugutom na Pilipino. Tapos, isama pa ang kaliwat kanang krimen. Ay, hindi na talaga ako yayaman dito sa Pilipinas.
Hindi ka naman talaga papaawat sa desisyon mo.
Pag-usapan na natin yan, ma.
Magandang morning, Pilipinas! Ngayon po ay araw ng Miyerkules, January eleven, two thousand twelve. At nais ko pong batiin ng happy birthday ang aking kaibigan na singer na si Nisha Jane Celis. Happy birthday, Nisha!
Ang dami ba yung mga dadalhin mo?
Inayos ko na kagabi, ma. Halika nga rito, ma. Para sa atin naman itong gagawin ko eh. Alam mo naman yun, di ba?
Nag-aalala lang naman ako sa'yo eh. First time na malalayo ka sa akin. Tapos, manganganak pa ako.
Ma, hindi naman malayo ang Amerika eh. Dito lang yun. Unting lakad lang yun.
Hmm, biro ka pa dyan ah.
Ma naman, di mabiro eh. Hmm, Gab. Hello.
Tama na nga ang drama. Kumain ka na dun oh. Kumain ka na madami ah.
Hmm.
Gusto mo yan?
Ba't ako lang? Ikaw din. Ma naman eh.
Sige.
Hmm. Dapat nga ikaw mas maraming kumain sa akin eh.
Magandang umaga po sa ating mga manonood. Ngayon ay usapang O F W po tayo. Kamakailan ay sunod-sunod ang mga balita tungkol sa ating mga kababayan na nagiging biktima ng kawalan ng hustisya sa ibang bansa.
Pa. Tignan mo yung... Manood ka.
At isa na nga po dito si Binibining Marie de la Cruz.
Tignan mo yung topic. O F W.
At narito po ngayon sa ating studio si Ginang Imelda, ang kapatid ni Binibining Marie, upang ilahad sa atin ang buong kwento. Mula po sa bumubuo ng Magandang Morning Pilipinas, kami po ay lubos na nakikidalamhati sa pagkawala ng inyong kapatid. Salamat.
Yung kapatid kong yun, isa sa pinakamabait. Nang ibang bansa siya para lang mapaginhawa yung buhay namin. Pero, wala na siya ngayon. Gawa ng mga gagong Amerikano.
Hmm. Ayan, tinan mo.
Di man lang siya nabigyan ng
Baka magaya ka dyan. Ewan ko ba sa'yo kung ba't nagpupumilit ka magtrabaho sa ibang bansa? Eh, maganda naman yung trabaho mo dito.
Lubos po namin ikinalulungkot ang nangyari po sa inyong kapatid, Ginang Imelda.
Yan na naman po tayo. Hindi ako matutulad dyan, ma. Atapang atao ata ako, no?
Ginang Imelda, maaari niyo po bang ilahad sa amin kung paano nag-umpisa ang pag-abroad ni Marie?
Patayin na nga yung T V niyan. Baka ano pa pumasok niya sa isip mo. Basta lagi mo ipagdasal, nagabayan niya tayo. Huwag ka na kasi mag-isip ng kung ano-ano. Makakasama sa'yo yan. Tsaka sa... Kay Gab. Hmm. Gab. O siya, maliligo na ako. Mag-aalas siyete na eh. Malilate na ako niyan. Ma! Ma!
Oh!
Kilala mo ba si Mama Abby?
Ah, yung teacher mo nung high school.
Oo, yun nga. Alam mo ba nasa Amerika na ngayon yun?
Oh, talaga?
Ang laki ng sweldo niya dun.
Swertihan lang talaga. Malaki kasi ang kita doon. Kaya lahat, gusto na doon.
Gaano na po ba katagal nag-abroad ang asawa niyo?
Ay naku, matagal na po nag-a-abroad ang asawa ko. Binata pa siya, seaman na siya. Magkakilala kami at mag-asawa, seaman na siya hanggang ngayon.
Bali, five years siya sa Brunei Airlines, tapos five years din siya sa Singapore Airlines.
Bakit po ba nag-abroad ang asawa ninyo?
Ah. Siguro kasi ano, yan ang natapos niyang course eh. Sa ano talaga, bilang seaman.
Po.
Kasi lumalaki na yung pamilya namin.